Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. Kanina uh, sa ating live uh, video, sinabi natin na pupunta tayo rito sa Barangay Aganan. Nandito na nga tayo. Naubos ang ating panindang puto, kaya sa pagkakataong ito, uuwi na po tayo. Dahil malamang sa malamang, naghihintay na si Onyok para balikan yung lab result sa iyang blood sugar na ginawa kahapon. Babalikan namin sa hospital ng Dao. Tuloy na kami kay Doctor Agassi. Kaya sigurado naghihintay na yun doon sa, hindi ko lang alam kung saan, sa bahay o kung saan man doon sa Barangay Nagba. Kaya pauwi na tayo. Sana hindi tayo mahuli. Kasi past ten na ata. Past ten, lampas alas diyes na. Kung sa bagay, nung nakaraan, nung pumunta kami sa Dao District Hospital, dumating kami doon mga eleven, eleven in the morning. Ang pinaka good news noon, dahil pinakahuli kaming dumating, pinakahuli kaming pasyente, tamang-tama din lang naman kasi pagdating namin doon sa clinic ni Doctor Agassi, ilang mga, siguro mga tatlong, mga tatlong pasyente na lang. Kaya maganda rin kung mahuli. On the other side, may mga may advantage din na ikina may advantage na dinudulot. Pero depende na rin yan. Kasi pag nahuli ka, there is advantage and disadvantages. Unang-una, ang disadvantage yan, ang disadvantage ay kung maraming mga pasyente, malamang maabutan ka ng hapon. Pero kung kakaunti lang ang pasyente, kahit na pinakahuli ka, ah, de, hindi ka na gaano maghintay ng medyo matagal. Siguro sa ganitong mga oras, pag pupunta kami ng uh, Dao District Hospital mamaya, tamang-tama lang siguro yan. Kasi kukunin ko lang lab result, diretso na kami kay Doc Agassi.
Kailang dito pa ako ngayon sa medyo malayo-layo pa ang aking lalakbayin. Medyo malayo-layo pang lalakarin ko para, para makarating sa pinagmulan kong barangay, ang Barangay Nagba, Cuartero, Capiz. Pero ang barangay ko naman ay kapit barangay lang ng Aganan. Halos magkadikit. Magkadikit lang ang barangay nito. Magkaiba lang ang bayang kinasasakupan. Dahil itong Barangay Aganan ay sakop ng Dao, samantalang yung Barangay Nagba na katabi lang mismo nitong barangay nito ay sakop ng Cuartero. Ito ang isa sa pinakamalapit na barangay na pinakamalapit na barangay ng Nagba na sakop ng Dao. Yung iba kasing barangay na nilalakwan ko rin ng puto, within Cuartero area pa yon. Tulad ng Barangay Bunod, Barangay Agcabugao, sakop ng Cuartero yon. Samantalang itong uh, dalawang barangay na nilalakwan ko, itong Barangay Aganan na siyang pinakapaborito kong barangay dahil ang mga tao rito ay mababait at talagang iba, ibang ugali nila. They were very accommodating. Hindi nila ako, kahit alam nilang taga ibang probinsya ko, ngunit tinanggap nila ako rito bilang kaibigan. Ang iba nga rito, turing sa akin anak eh. Kaya ito talaga ang isa sa pinakapaborito kong barangay dito sa nalalapit na barangay ng Barangay Nagba. Ang, ang pinanggalingan ko kanina, ang ang sambahayan ni uh, Tay Raul Danuya, ang umubos ng paninda kong puto. Limang balot na lang yun. Pinapapalitan ko na lang ng bigas. Tama-tama naman, walang bigas sa bahay. Kaya pagdating ko doon, may masasaing na ako.
Nandito ang kanyang anak.
Kailan, kaibigan?
Ang isa sa gwapo niyang anak. Ah, ito, may dalang isda.
Kaibigan? Hindi ka galing, kaibigan?
Oh, galing ako sa <laughs> doon sa inyo. Ginbaylo ang kan, ginbaylo ang putos ng bugas. Kay waikot bugas.
Ano, nami itong bugas. Nami itong bugas. Itong bagong tao da.
Oh, bag, siguro bag kung ano sa balde.
Nami ito. Nami ito kung itong sa bagong pinagaling.
Oh. Labas ah. Pila ba ka mo kalabas?
one forty.
one forty per kilo.
Oh.
Hmm. Sige. Hingabuti para maabot, abutan mo ang puto.
Mga puto da.
Okay na. Okay na ganito.
Ah, may tao.
Oh.
May tao bla sa kuan. Sa mita.
Di, ah, may tao ko rito sa Konkag, Barangay Hall. Ah, Barangay Hall. Sa, oh, sa Ermita. Tuyo ko no si papa mo. Si Joey Danoya. Ang kanyang anak, ang anak ni Teraol. Kapatid ni Gilbert Danoya, ang butihing counselor sa barangay nito, na madalas doon din ako um, naghulog ng aking piso para sa kanyang piso wifi para ako ay makapag-live habang nandito ako sa lugar nito. Malapit na tayo dahil nandito tayo sa paaralan. Paaralan ng Alfonso E. Espiritu Memorial School. Hindi ko na mabilang ang pagkakataong bumabalik ako rito. Ting sulyap. Sulyap sa paaralan. Kita ba? Kita ang paaralan. Ayan. Hindi ata mabasa. Pero tuloy-tuloy na tayo sa ating paglalakbay dahil wala na tayong paninda. Oh, boss na! Yan, ang mga suki ko. Salamat ah! <laughs> Kinanglan kong mag, uh, kuwan eh, mag-vlog. Ginapangayuan ta ni Facebook. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa makarating tayo sa ating uh, uwian. Nadaan na natin ang masisipag na kababaihan dito sa, wow, nag naglilinis sila.
Yo, dega, vlogger ka na yun na, no?
Vlog may mga B H W diyan.
<laughs> Panoorin nyo ang video para makita nyo. <laughs>
Follow and like.
Oh, follow and like and share.